Magandang hapon sa inyong lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So sa hapong ito, share ko lang po sa inyo, no, ang pinapa-sprayhan nating damo na glustar herbicide, isang herbicide na contact lang po mga ka-farmers na pang-control natin, no, sa damo. Sa ilalim po ng taniman natin ng talong, pwede sa sitaw, sa ampalaya, sa kamatis o kahit anong mga pananim natin mga ka-farmers. So kagaya sa akin din eh. Ito mga ka-farmers, no, pinapa-sprayhan na natin at kita na natin yung pag ano sa lupa, ang lupa, yung pagdilaw sa damo. Ayan po ang ating ampalaya. Then, tapos din eh, no, nagpapa-spray tayo kanina sa ating ampalaya. Yan mga ka-farmers ang ating Galaxy Max F1 na ampalaya kung saan may mga maliliit na mga bunga, oh. Magkatabi lang mga ka-farmers, oh. Yan. Grabe yung bunga mga ka-farmers, dami oh. Yan. So pinapa-sprayan po natin ito ng damo kanina mga ka-farmers para pong malinis, no. Yan, dilaw na ang mga damo. So walang pinipiling klaseng damo mga ka-farmers. Ito, na-sprayan na to kaninang umaga. So antayin lang natin, no, mga 3 days from now, dilaw na to mga ka-farmers. At malinis lang tingnan. So yun po ang ginagamit ko din sa taniman ko po ng ampalaya at saka sa talong, pati sa kamatis mga ka-farmers. So yun lang ang mai-share ko sa inyo at maibahagi, no, sa hapong ito, yung pag-spray po ng damo. So ito po ang ginagamit nating pang-spray mga ka-farmers, oh. Yan ang glustar. Glustar. Yan. Tapos ito ang APSA. Yan, nilagyan natin ng sticker mga ka-farmers para walang kahirap-hirap kasi ang sticker natin gamit APSA 80, spreader po siya. Siya na bahalang magkalat, no, sa herbicide sa dahon ng damo na natatamaan ng ating pang damo na glustar. Siya na ang bahala. Tapos kung halimbawa may ulan, safe na safe na.